Good morning guys! Tingnan nyo naman yung sampayan namin puno ng mga sinampay. Kapag umulan nako, napakadaming kukunin.
Tuda ini. Unahan ko mga magmar. Hay na ito, kuwan, kuwan.
So ayan na nga, dahil nga sumama yung panahon, ayan, kinuha na nga ni Papa yung mga sinampay dahil ang sabi nga niya, siya na lang daw yung kukuha dahil ako na lang daw yung magbantay kay Kian. Una na nga niyang isinilong yung mga puti niyang damit. At dyan nga niya inilagay sa may CR dahil dyan nga yung may silong. Ayan na nga, humangin na nga ng malakas na palatandaan nga na malapit na nga dumating ang malakas na ulan. At dahil nga napakadami namin sinampay, paniguradong matatagalan si Papa sa pagsisilong. Kaya ayan na nga, pabalik-balik na nga si Papa sa pagkukuha ng mga damit at pagkatapos ay iniaabot nga sa akin. At ayan na nga, inilalagay na nga dyan ni Papa yung mga uniform ng asawa ko. Dahil medyo basa pa nga, ilang peraso lang naman dyan yung mga damit ni Papa dahil karamihan nga sa mga damit na yan ay mga damit namin ni Jeff at Kian. Ang sabi ni Papa, paulan na daw, mabuti na nga lang at ilang peraso na lang yung mga natitira. Yung mga damit na nga lang ni Jeff yung natitira at ginagamitan na nga ni Papa ng panungkit dahil napakataas naman kasi ng sampayan na yan. Tara, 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 Didi, Didi, tara, Didi. Ang bilis talaga ng panahon, ang laki-laki na ng anak ko at ang kulit-kulit pa. Enjoy lang natin yung pagiging baby nila dahil pag malalaki na yan, ayaw na yan pahalik. Pisil-pisilin ko lang muna yung taba mo, anak. Ito kahuman mo, Papa, manguha sa mga binunakan na sudang. <laughs> Masudang na uga. <laughs> Mahigit isang oras ko pa nga lang na sinasampay itong mga damit namin ay kukunin ko na agad. Hindi na naman kasi maipaliwanag ang pagmumukha nitong kalangitan. Minsan lumiliwanag, minsan dumidilim. Ito pa rin nga yung mga sinampay pa kahapon, yung mga pinagkukuha pa ni Papa kahapon sa sampayan. Mabuti na nga lang at iilang piraso na lang yung mga mamasa-masa. At ayan na nga, kinuha ko na nga yung mga damit na mga tuyo na. At yan naman na medyo basa-basa pa, ayan, pinaghihiwalay-hiwalay ko nga muna para mabilis matuyo. At dahil nga nangasim na naman ang mukha ni Haring Araw, kaya naman niya kinuha ko na nga lang ng tuluyan itong mga damit namin nakasampay. Hindi ko na to ibabalik, bahala na, matutuyo na lang to dyan sa gilid. Hindi pa nga tuluyang natutuyo yung mga damit namin, heto na naman ako nagsasampay na naman. Naghahangir na naman ng mga nilabhan. Yung mga t-shirts kasi dito guys, nakalimutan kong kunin doon sa loob ng dryer kahapon, kaya naman ngayon ko palang nakukuha. Kaya na umaga kasi, nung ida-dryer ko na tong mga shorts at pantalon, pagkabukas ko ng dryer, ay nakita ko nga doon itong mga t-shirts. Ay, hindi ko pala nakuha kahapon. Pang dalawang linggo nga pala itong nilabhan, kaya ganito ito kadami. Hindi kasi nakapaglaba si Jeff last Sunday kasi sobrang na-busy siya. Sobrang busy pa rin niya nitong nagdaang linggo, kaya nga tinulungan ko na nga siya sa paglalaba dahil napakadami nitong nilabhan namin. Ang asawa ko nga ang naglalaba sa amin dahil nga yung anak namin ay hindi maiwan-iwan. Nagsabi naman ako sa kanya na ako na lang yung maglaba, pero sabi naman niya wag na lang daw dahil nga sobrang bagal ko daw kumilos. <laughs> Hindi ko nga rin magawang iwan itong anak namin dahil mayat maya nga akong hinahanap.
Maintindihan ang weather. Magsusudang, Mauran, masudang. Sudang pero maarom. Nano ko nito, masudang tos maarom.
Umaraw na naman ulit kaya naman isinampay ko nga itong mga basa pa naming mga damit. Pero it's a prank lang guys dahil nga pagkasampay ko dyan maya-maya nga lang ay bigla namang umulan.
Uwing! Mama Uwing! Mama Uwing!
Sa dara ni Mama Uwing! Ngayong araw nga ay dumating yung kapatid ko galing Maynila.
Hi, Kian!
Hi, Mama Uwing!
Hi, Kian! Nasi Uday.
Brantat ilaw.
Hi, Kian! Kiss ak daw, Kian.
Kinaon ka na?
Wara pa kagutom na.
Kaon na.
Hi, Kian! Kiss ak.
Durulungan ko ngayon siya.
Kiss si tita.
Kiss na! <laughs>
<laughs> Kiss na! Wala na! Tapos ni Kian! Kiss na ka di. Ayaw mo!
Yan natin Wing kay para di magaya.
At hito na nga, titikman ko na nga ang pasalubong ni Sister Rit.
Wow.
Wala naman ito kasi dito sa probinsya kaya lantakan na.
Daw. Ay, sina marasa.
Di na nagkaturo sa ilarom yan, ga?
Hmm?
Di na nagkaturo ko sa ilarom.
Din.
Dili?
Dire.
Para silingan. <laughs> Siya kang sinilig. Tas marasa aga ko niya ga.
Bye-bye!
Bye-bye, Kian!
Kararating pa lang, paalis na naman si Sister Rit. Mabuti na nga lang at may sasakyan pa na dumaan. Nakatulog kasi kami kanina kaya akala namin wala na talagang sasakyan na dadaan pa. At heto na naman nga ako, kaharap ko na naman itong washing machine. Nilabhan ko kasi yung mga dress ko na ginagamit ko kapag sumasamba. Nilabhan ko na nga lahat itong mga dress ko dahil nag-aamoy kabinit na.
At sa mga sandali nga ito ay patapos na din nga ako mag-dryer.
Yun nga lang, hindi ko na nga ito masasampay kaya bukas na. Ang mahalaga ay natapos ko din siyang labhan kahit na pahinto-hinto. Naku nga manok ka.